Hello guys! Welcome back po sa aking vlog. Ako nga po pala si Jen, isang O F W dito sa bansang Kuwait. At ang topic nga po pala natin ngayon ay tungkol sa pag-abroad, kung bakit nga ba pabalik-balik dito sa ibang bansa. Ah, marami po sa atin na O F W na kapag umuuwi at naubusan ng pera ay babalik na naman sa ibang bansa. Ano nga ba yung dahilan at palagi tayong pabalik-balik? Una ay hindi po naman sapat yung ating naipon para tayo mag-stay sa Pilipinas, sapagkat malaki po yung mga gastusin, mahal din yung mga bilihin, at lahat ng mga pangangailangan ay sa sahod laang natin kukuhanin. Marami nga rin po sa atin na nagtatanong kung bakit hindi na lamang magnegosyo. Ay nasubukan ko na rin po yan minsan na mayroon akong kaunting naipon na aking ipinagtinda, uh, pinagbigas. Subalit hindi rin po sapat sapagkat marami ang malaki yung gastos. Mas malaki yung gastos kaysa dun sa naging tubo or income ko. Dapat ay kapag magninegosyo ka ay may malaki kang kapital na pwede mong paikutin at hindi mo lahat doon kukuhanin sa iyong, uh, tubo yung lahat ng gastusin. Ga-, dahil nga po hindi naman po mura yung mga bilihin sa atin diyan sa Pilipinas. Isa po po'y kaya naman po pabalik-balik tayo, gawa ng meron pa po tayong anak na nag-aaral at hindi po naman nga biro yung gastos ng isang kolehiyo, dahil bukod nga po sa kahit may nakakatuwang ako ay malaki rin po yung gastos niya sa mga bayarin na ambagan nila sa school, bukod pa yung mga baon at yung iba niyang mga pangangailangan, lahat naman po sa sahod natin kukuhanin, kagaya ng kanyang, ah, kagaya ng mga pagkain at ang mga bayaran sa gamit sa wifi, sa kuryente at lahat-lahat po yun ay sa sahod po kukuhanin. Kaya kung po ang pagbabasihan lamang ay yung atin pong kita na nakakaunti ay hindi po talaga yun sasapat. Kung kaya po tayo po ay paulit-ulit na bumabalik dahil hindi naman po din natin kikitain dyan po sa atin sa Pilipinas yung kinikita ng isang O F W. Marami po na O F W na hindi naman kumikita ng twenty, twenty-five, thirty. At yung iba nga po ay malaki pa ang sahod, abot pa ng forty, fifty, seventy.
ay sila po'y paulit-ulit pa rin bumabalik sapagkat dahil hindi naman po nila yun kikitain dyan po sa atin sa Pilipinas. Siguro po'y kung merong ah, trabaho na ganyang kalaki din yung kikitain, ay maaari naman po sigurong mag-stay ang ating mga O F W. Kaya't marami po kayong makikita na mga O F W na kahit malaki na yung sahod, wala pa ring ipon, pabalik-balik pa rin. Yun po ay sa dahilan na mas malaki po yung gastos nila kaysa po dun sa kanila po na sinasahod. Kaya't hindi po porke tayo ay isang O F W ay masasabi na na tayo ay mayaman, mapera ka na kasi matagal ka nang nag-a-abroad, ay hindi po gayon. Dahil po kaya po tayo'y nag-abroad ay para sumapat ang mga pangangailangan ng ating pamilya at hindi po para po tayo ay yumaman. Yun po ay bonus na lang kung tayo po ay magkakaroon ng maayos na bahay at saka sasakyan at saka negosyo. Yun po ay bonus na lamang sa atin pong pagsisikap. Pero mostly po ang atin pong, ang atin pong first priority ay siyempre po ay diga po yun pong pangangailangan ng atin pong mahal sa buhay, ng ating mga anak, ng ating pamilya. Hindi naman po tayo kaya nag-abroad ay para sa po sa ating sarili. Dahil marami nga po yung nag-abroad na kita nyo po ang kinakain po namin ay noodles pa rin. Dahil para po tayo'y makatipid at may padala po natin ng buo yung ating sinasahod, ay tayo po ang magtitipid. So yun po yung karamihan na ginagawa ng mga O F W. Kaya po tayo ay patuloy na nagtitiis dahil nga po sa mahal natin, sa mga mahal natin sa buhay na nasa Pilipinas. So yun lang naman po at marami pong salamat sa inyo pong pakikinig at panonood po ng aking video, at sa susunod po nating mga vlog ay di atin pong pakaigihin pa ang istorya natin para po sa ating mga kaganapan dito bilang isang O F W. Muli po ay marami pong salamat sa inyo pong panonood at pagsuporta po sa akin pong channel. Pagpalain po kayong lahat at sana po ay makatulong din sa inyo ang konti kong karanasan at ang video po na ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Maraming marami pong salamat.